Mapapanood nyo na ang mga tagal ko nang sinasabing kagatin na pag-retrieve ng Lord. Ganito lamang, mga idol. Slow, one, two, jerk. Slow, one, two, jerk. Mm, strike. Strike. Strike, strike. Teka lang, Uy. Dito, dito. Kanan, kanan. Kanan, kanan, kanan. Kumapit na. Kinagat. Ako, huwag ka sa kaliwa. Kanang ka lang. Paka, pakaliwa na eh. May babad. Paritrend po kaya ito. Pre! Pre! My friend! Can you retrieve? Can you remove first? There is a bite egi light pa more. Light lang kasi ito eh. Later, later, later. Matakbo pa. My friend, can you remove, remove? Remove, remove. Please, please. Yeah, go, go, remove. Yeah, please, please. Wait, wait, wait. Light lang kasi. ai eh? come ai ay, Okay. Yeah, yeah. Sawas sa light. Tagal na. Naabuso mo yung light ko, ah. <laughs> Likit lang. Eh, light lang kasi. 12 pounds lang kasi. Ayan. Yeah. na oh. nabahan ako dun ah, oh. hindi mapwersa muntik pang tumama sa linya niya damputin ko na to thank you alright ay putik hiligpitan ko na oh puti na puto na nahigpitan ko na puti hindi bimigay Ayan Pang pitong kingfish natin dito <laughs> Okay Pang pamilya na din